Oh, Ismail sa sa to ano ni.
Istorya po na
Lami mag-vlog. Lami mag-vlog do kanang magatubag litson.
Unsay ko na doon nang ang tawag na nagpapa ano kami ng papatuyo ng kopra
Eh. Yun. Oh.
para diretso na sa
Bakit nga ba binibilad yan, pinsan?
para
Tuyo kauban sa bulad.
Yun mga lods.
bin- binibilad namin to para diretso na sa bagsakan.
Matuyo, lalo pang mat, lalo pang matuyo.
Oo. Para konti na lang ang percentage na mag oil.
Bali, ito ba- nga pala mga mga idol yung negosyo nila pinsan ko ni Jib Jib. Yung kapatid ni Busing. Kung nagtataka kayo bakit yan binibilad? Iluto naman. Yan oh, luto na. Binibilad yan para lalong mag-evaporate yung aba, yung langis niya para maging lalong matuyo na at bumigat.
Para
<laughs> Kasi kasi ito mga mga idol, isasalang pa kasi ito sa pagdating sa
anong tawag naman yung para ano ng
ba- buyer ba. Kukunan pa yan ng sample.
ha? Anong tawag na? Mixture. Ah, mis- kukuha na pa ng mixture.
Mm. Mm. Para mag-iba
Kukuha na ng sample kung maganda ba yung
yung ah, luto no, yung luto.
lana, lana. Oo.
Iluluto pa kasi ito mga idol pagdating sa doon sa buyer ba, kukunan pa ito ng sample.
Bagsakan. Doon sa bagsakan.
Hindi gagaya nito, medyo hilaw pa.
Bilat.
Although luto naman to pero
Binibilad kasi mahilaw pagka niluluto.
kailangan pang lutuin.
Di, ito yung pang finishing.
Hmm. Marami yan mga mga lods.
Para konti na lang.
Mga isang araw lang dong no, isang araw.
Para isang araw pwede na
Oh, pwede na ibinta.
dalhin sa bagsakan.
No, yun. So, siya, nakabisig na kayo shout out. Uy.
Ha?
Bisig na kayo shout out dito sa Manila nimo.
Sino, sino shout out ko?
Yung mga
Sino shout out ko?
Shout out ko na sa
oh.
Katrop.
mga kaibigan ko sa Korean.
Pop up dol. <laughs> Bale, yan si Busing na, Busing, kaway kaway Busing.
Shout out sa mga kaibigan ko.
Mana?
Yung mga aga ah, pinsan mo sa Manila dai.
Mga pinsan ko sa Manila, sa Cainta Rizal.
Mga Andre Boyang.
Shout out, Andre!
Si Andre Buhayang andon sa Cavite.
Andun sa Las, Dasmariñas, Cavite.
Sa Silang.
Mga mga ano mo, mga uncle, tita.
Sa pinsan ko nasa Laguna.
Yun.
Shout out ko sa tiyuhin ko sa China si King Pingji.
Wow. Xi, Xi Jinping. <laughs> Yan, shout out kay Xi Jinping daw yung pinsan ni Kuya Nanding.
Shout out ko sa Russia si Vladimir.
Ah, what, what's out sa Tiyuhin ko nga sa si Eutimio.
Ah, tsuhin daw nasa Manila. San san banda sa Manila? Dong. Dong?
Pwede din nga po na
Cainta.
Cainta, Rizal.
Cainta Rizal St. Francis Village.
Yan. So shout out sa mga taga Cainta, Rizal. Ito nagbibilad kami dito sa Libertad, sa aming barangay dito sa kilid ng kalsada. Bahala na si Batman kung inyong sagasaan to, mga lods. <laughs> Ayan ah.
Nagpa Nagpapatuyo kami ng kopra.
Ayan. Tingnan nyo mga lods. Tuyong-tuyo na yan, pero maganda pa rin yung resulta ng sun drying, sun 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 dry ba?
Sikat ng araw para mas maganda yung sikat ng araw para mas lalong maganda yung
Mm, yung maganda ang resulta ng sun dry.
lang, lang langis niya. Yung mixture.
Hindi anong luto tong langgang ni Stephen.
Di mo pa man
Ah.
Dugay naman siguro.
Mura nang nang lagi ah, mura mag nang gikuan na lagi.
Molds naman.
Mold man. Dugay na kung standby niya.
Tambay na kay.
Yan ang mga pinsan ko, mga masisipag. Busing, kagawad. Kagawad.
Yan si Kagawad.
Hello.
Kagawad.
Former kagawad din yan si Dodong. Ah.
Si President Duterte.
Ah. <laughs> Ay, di, di, former. Kuan ay, previous.
Di. Former.
<laughs> Former yapon na.
Former nga.
<laughs> Former daw. Yung papa nila, kapitan dito sa amin dati. Eh, pumanaw na, kinuha na ni Lord.
Sila tricycle dyan.
Din, si Dudong yung dating kagawa dito. Dalawang termino na nga.
Isa lang.
Sarap ba day?
Isa lang.
Isang termino lang.
Kakaumpisa pa lang, tuloy-tuloy na.
Ibusing isa rin. <laughs> Magkano na ba benta kilo ng kopra dong? Ngayon?
Ah, dito.
26.
29.
29, 26.
29 ang
Kumprada baka diri.
Uga, sa bili nila Dodong 26.
sa amin. Di, 29 na ta. 29.
Di pag abot mo na dito sa ko ah, ah 29 eh abot ito.
Di, 29 ang kuan diri. Mga 30, 30 plus na yan.
So 10%.
Ha?
10%.
Mga ano lang yan.
Bye, bro.
34.
Mga wanda no, mga 6%.
Ay, isda
Yan talaga ang business eh.
Ah, dito labas nga lambija nga bulinaw dire at tago 80 ra ang kilo. Ah, diya po tayo mga sari-sari mga tinugon, dagko gagmay nga mga sari-sari.
Ara sa kodong.
Ano to dito dyan?
Ha?
Ano to sa inyo niya?
Oh. Ito sa ko sabay. Babay sa. Yan.